For today's video guys ay magluluto tayo ngayong araw na ito ng adobong manok. So ayan nga at inarrange ko na ang ating mga kakailanganin. Ito po ang ating mga kakailanganin. So ayan po ay tayo po ay mag-start na magluto para po sa ating pananghalian na ulam. Ayan, uh, tara na po magluto at samahan niyo po akong magluto sa ating ilulutong adobong manok. Okay guys! So ayan nga guys, ay ipapakita ko muna sa inyo itong mga kakailanganin po natin dito sa ating iluluto. At meron po dito itong tayong bawang, sibuyas at luya na ating ginayat-gayat kanina. And andito rin ang patatas. Ayan, nagayat na rin po natin ang patatas. So syempre andito ang ating manok. Ayan, uh, karne ng manok and sitaw. So meron tayong ditong at ayan, meron tayo dito uh, Datu Puti, toyo, at ito meron tayong meron tayong laurel and paminta. So ayan guys, ay mag-start na tayo magluto guys. So ayan nga guys, ay nagsalang na ako ng kawali at lagyan na natin ito ng kaunting mantika at igigisa natin ang ating bawang sibuyas at luya at karne ng manok. So ayan nga, nalagyan na natin ito ng mantika. Una natin ilagay itong sibuyas. Sibuyas guys. Ayan. Next ay ang bawang. So next naman natin na ilalagay itong luya. At next guys ay ang karne ng manok. Halu-haluin natin guys.
Ayan. So, lalagyan natin ito ng kaunting asin. And lagyan natin ng paminta. And sundan natin ng laurel. Haluin. At takpan natin muna saglit. So, open na natin uli guys. Lagyan natin ng water.
Yan, dagdagan pa natin ng kaunti. Yan. And next natin ilalagay yung toyo. So, maglagay na tayo ng toyo. Ayan, Datu Puti. Yan. Yan, pakuluan natin ito guys. Ay, natakpan uli natin guys. Yatakay. Yan. Open uli natin guys. And lagay na natin yung patatas. Ito. Ayan guys, at next naman natin na ilalagay yung sitaw. Ayan, lagay na natin guys. Haluin natin.
So, ayan guys, ay lagyan natin ito ng kaunting suka. Ito guys. Kaunti lang ilalagay natin guys. Ayan. Haluin natin. Malapit nang maluto to guys. Yummy, yummy guys.
Naglagay na nga rin pala ako ng magic sarap dito, hindi ko lamang ito na i-video.
At lagyan natin ito guys ng asukal. Yung iba hindi naglalagay, sa atin naman kung gusto natin maglagay ng asukal o hindi. So tayo maglalagay tayo ng asukal ngayon. Ayan guys, asukal. Yan. And halo-halo again.